Pura na naman tayo. So, ano to? Ay. Oh, wow. Hala, uy, mga kainday. Agnes B, oh. Ayun, okay pa siya. Agnes B, mga kainday, branded ito. Um, mahal, mahal din yan. Ayan, oh, ang ganda pa niya, oh. Pwedeng pang school ito. Yan. Tapos, ayan, oh, meron pa ito, oh. Black din. Wait. So, ayan. Ano to? Cole Han? Hindi ko alam kung branded ano ba to. Ayan, oh. Pero okay naman siya, yan. Mm. Ito, oh, ang ganda. Ang ganda ng pagka-leather nito, mga kainday. Itong Agnes B. Ayan, oh. Hala, puro panay mga black. <laughs> Puro mga black, mga kainday. School shoes yata lahat to eh. Ano, ano naman to? Ayan siya, oh. Agnes B din, oh, mga kainday. Made in Portugal. thirty-seven. Ang ganda niya, mga kainday. Yung pagka-leather niya talaga as in na ang ganda. Ang kinis tapos basta ang ganda niya. Tapos meron pa dito. Black din. Ba yan? Puro mga black. Black is black. So ayan. Wow. Ayan oh, mga kainday. Puro Agnes. Agnes B din ito. Ayan oh. Mga kainday. Branded to. Ayan. So ayan ang laman nito. Lagay na natin dyan. O, di ba mga kainday? Okay to. Napapakina.